Good morning mga idol, good morning. Panibagong araw na naman mga idol, ang bilis ng panahon. Lunes na naman, Lunes. Trabaho naman tayo, trabaho. Ito nga pala yung bagong job site namin. Medyo mahirap tong job site namin kasi paakyat. Kaya matagal to matapos, sigurado baka abutin kami ng mga 3 buwan dito. Ito na yung mga nagawa namin. 4 na araw. Dikit-dikit yung pag-drill. Ayan. Medyo matagal tong trabaho to kaya tingnan nyo yung job site namin, oh, tagilid. Kailangan pa namin ano to, kailangan pa namin ayusin bago may makapagsimula ng maayos kasi ayan, oh, paakyat. Ayan, ito yung gamit namin mga idol, CFA. Pag drilling nito, diretso na concrete. Ayan, dito dumadaan yung concrete sa ano, sa hose. Pag butas nito, diretso na. Dito naman dumadaan yung concrete sa bakal na to. Ayan, dito. Galing sa taas. Ayan. Ito yung tinatawag na CFA. Hose, tapos ikukunik naman doon sa pump. Yan yung pump, kaso wala pa yung ano, concrete truck, mamaya pa.